DWAR 1494. Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas 4:32 ng hapon. Bago sa ating mga balita, tumanggap muna tayo ng eksklusibong panayam mula kay Attorney Gabriel Villareal, ang legal counsel ng negosyanteng si Atong Ang, kaugnay sa ulat na lumabas ng bansa ang kanyang kliyente. Magandang hapon po, Attorney Gabriel. Totoo po ba ang kumakalat na balitang nakalabas na ang inyong kliyenteng si Atong Ang?
Magandang hapon, Charm. Magandang hapon din sa mga tagapakinig natin. Alam mo, katawa-tawa sana yung balita na ganyan, Charm, ano? Dahil nandito buhay na buhay ho si Mr. Ang, nandito sa Pilipinas. Kasama ko lang ho siya kagabi.
Hello po, Attorney.
Kasama ko lang ho si Mr. Ang kagabi, nag-dinner ho kami. Katawa-tawa lang nga sana yun. Katawa-tawa sana yung inyong balita na yan. Kanya lang, alam mo, napansin ko, eh parang bahagi na ito ng isang malaking proyekto na paninira sa kay Mr. Ang. Eh, hindi ho namin lulubayan ang paghahanap dyan kung sinong responsable dyan sa paninira na yan. Huhubaran ko ng maskara yung mga nagpapakana ng ganyan at kami tutugisin ho namin sila sa korte hanggat sila'y makilala at mapatunayan ng tunay na pagkatao niya mga yan.
Yes po, Attorney. Sa kasalukuyan, nasan po ngayon si Atong Ang at ano po ang kanyang reaksyon tungkol po dito?
Si Mr. Ang po ay nandito sa Maynila. Hindi pa nga ho niya nababalitaan ito, binalita niyo sa akin. Matatawa nga lang sa balita na ito. Kanya na sabi ko talagang may mga malaking proyekto ata na ng paninira kay Mr. Ang. Kaya talagang tutugisin ko. Hindi ho namin lulubayan hanapin kung sino yung mga nasa likod ng mga ganitong balitang paninira.
Mensahe na lang po sa mga kababayan po nating nagpapakalat po ng ganitong balita.
Yun lang nga ho, nakikiusap po ako sa inyo na kung kayo po ay binabalor ho ninyo ang inyong pagkatao, ganun din po naman si Mr. Ang. Wala naman ho siyang piniperwisyo, wala ho siyang sinasaktan. Eh, hindi nananahimik naman ho yung tao. Respetuhin naman ho ang pagkatao, no? Respetuhin ho naman nila yung pagkatao ni Mr. Ang. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Attorney Gabriel Villareal, ang legal counsel ng businessman na si Atong Ang.
Salamat, Charm.
Magandang hapon po.
Magandang
Samantala sa iba pang balita,
Abante Radyo Live Report.
mahigit 1.5 na milyong bagong botante na target ng COMELEC para sa BSKE malapit nang maabot. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, malapit nang umabot sa 1.5 million ang maitatalang voter register ng Commission on Election or COMELEC para sa Barangay at Sangguniang Kabataan election. Simula August 1 hanggang kahapon, August 7, umaabot na sa 1,452,060 ang mga nagparehistro sa iba't ibang rehiyon sa bansa kasama ng ikinasang Special Registration Anywhere Anytime Program ng COMELEC na nagtapos kahapon. Pinakamarami sa mga nagparehistro ay sa Region 4A na nasa 184,683 na individual, kasunod ng Region 3 na nasa 154,551 at Region 5 na nasa 114,051. Sumunod naman ang National Capital Region or NCR na nasa 111,979 at Region 7 na nasa 110,941. Una nang sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ito na ang pinakamatagumpay na pagpaparehistro ng mga botante sa kasaysayan dahil sa mataas na bilang sa loob ng maikling panahon. Hinihikayat naman ng COMELEC ang mga nais na magparehistro o kaya ang mga magpapabago ng kanilang record, lalo na't magtatagal pa ito hanggang August 10, 2025. Ako si Ryan Reloban, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, $446 million US dollars na pamumuhunan pasalubong ni PBBM mula sa state visit sa India. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Charmaine, umaabot sa $446 million US dollars na direct investments ang naselyuhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa kanyang 5 araw na state visit sa India. Ito ang masayang inihayag ng Pangulo sa kanyang media briefing bago ito umuwi ng Pilipinas ngayong Biyernes ng hapon. Ayon sa Pangulo, bukod sa direct investments ay marami pang nakalinyang pamumuhunan na papasok sa bansa sa mga darating na araw. Kabilang anya sa mga potensyal na pamumuhunan ay nasa 5.6 hanggang US dollars na malaking bagay para sa mga Pilipino dahil ang India ay isang napakalakas na ekonomiya. Sa kanyang 5 araw na state visit sa India, maraming mga negosyante ang nakausap ng Pangulo, partikular na ang mga negosyo ay nasa information technology, business process management, fintech telecoms, pharmaceuticals, healthcare, manufacturing, at infrastructure. Ito si Eileen Taliping, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, mahigit 200 colorum na sasakyan nasabat ng LTO noong Hulyo. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Charmaine, nasabat ng Land Transportation Office o LTO ang mahigit 200 kolorum na sasakyan nitong buwan ng Hulyo 2025. Ito ay matapos ang isang buwang anti-colorum operation sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor D. Mendoza II, alinsunod ito sa direktiba ng Pangulong Bongbong Marcos na tugisin ang mga banta sa seguridad ng mga pasahero at masiguro na lahat ng public utility vehicles o PUVs ay sumusunod sa patakaran ng pamahalaan. Paalala ni Mendoza, hindi ligtas sakyan ang mga kolorum ng mga sasakyan dahil bukod sa issue ng roadworthiness, wala rin anya itong mga insurance na isa sa mga requirements sa mga PUVs. Dagdag pa ni Mendoza, marami na anla silang nahuli at natutuwa ito dahil nakakita na ang kanilang ahensya ng improvement sa kanilang adhikain na wakasan ng nasabing iligal na gawain sa talaan ng LTO. 79 sa kanilang nasabat ay tricycle, 51 naman ay mga motorcycle taxis, 6 na po ay van, 56 ay truck, at 16 na sedan ang ginagamit sa pagkuha ng mga pasahero. Bukod pa riyan, 11 pampasaherong jeep din ang nahuli kasama na rin ang 4 na bus. Ito si Just Ignacio, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Dagdag pang balita Navotas, pinangunahan ng talakayan sa Smart Cold Chain Logistics at Blue Economy sa Metro Manila, Bizcon. Umabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas.
Charmaine, binigyan din nga ni Mayor John Ray Tiangco sa 2025 Metro Manila Business Conference ang papel ng Navotas bilang sentro ng smart cold chain logistics at blue economy. Aniya, 70% ng ekonomiya ng lungsod ay mula sa pangisdaan at kaugnay na serbisyo. Ngunit umaabot pa rin sa 40% ang post-harvest losses dahil sa kakulangan ng cold storage at maayos na paghawak. Sa kasalukuyan, may 37 rehistradong cold storages facility sa Navotas, kabilang ang 27 na BFAR accredited na bumubuo ng 38.26% ng kabuuang kapasidad ng Metro Manila o mahigit 26,700 metric tons. Kabilang dito ang mga modernong pasilidad na may automated temperature control o GPS tracking at 24/7 na operasyon. Tiniyak ni Tiangco na patuloy ang plano ng lungsod na dadagdagan ang kapasidad, palawakin ang ugnayan sa pribado at pampublikong sektor, magsanay ng mga manggagawa at gawing accessible ang pasilidad para sa maliliit na negosyo upang mapalakas ang food security at ekonomiya. Ako si Cherk Balagtas, Abante.
Maraming salamat, Cherk Balagtas. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube at DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable, Converge at sa TCL Smart TV. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.